Yeah.
Thank you.
Hello, Madam Diwata.
Ay, hello po.
Kamusta naman yung ating business?
Okay naman po si business. Okay naman siya. Normal situation.
Okay, no, ano, noon binugbog, ngayon na dinudumog ka ng tao. Ano masasabi mo ngayon?
Correct, correct, correct. Thank you.
Ayun, salamat. Good morning, good morning Pilipinas, good morning over the world. Dito naman tayo sa Diwata Pares Overload. Grabe guys, ang haba ng pila. Linggo ngayon,
Sunod, tikman natin yung second.
Linggo 2017. 2017 ba? 2016? 2016 yata, hindi ko lang ano. Ayun, 2024. Pakita ko lang, grabe haba ng pila, di tayo makasingit. Video lang tayo na ganito yung sitwasyon. Ayan guys, mapapansin nyo ang haba ng pila. Paikot ito guys, paikot. Dito tayo dadaan sa gilid ng kalsada para makita nyo. Alam ko wala si Diwata dyan, nagluluto siguro. Ang lutuan naman niya kasi dito sa ano lang, dito sa naka ano sa tao, naka public sa tao yung mga lutuan niya. Ay, mapapansin nyo guys, ito ang pila, ang sobrang haba, paliko rin guys. Pipila sana ako kaso mahaba na, saka di tayo makakain ng maayos kasi maraming tao. Mapapansin nyo, yun na. Oh. Video na natin. Wala, actually wala si Diwata dyan. Hanggang magabi ito guys, magdamag. Ito yung kanyang sitwasyon. Siguro tawag ito. Ayan guys, yung sa kabila na yan. Paikot kasi yun guys, paikot, paikot, ganyan. Ay, ito pila, haba. Oh, sa dulo. Haba yan. Paliko, paliko yung pila, oh. Ipakita natin. Shoutout kay Madam Diwata. Alam ko wala siya dyan. Hindi ko nakita siya dyan eh. Kasi pag nandyan siya, nagpapakita siya. Parang Diwata. Siguro kung araw-arawin mo to guys, kumain ka ng ganito, siguro makikita mo yung Diwata sa kalangitan pag inaraw-araw mo. <laughs> Hindi, joke lang. Ito ang sitwasyon yan. Yan. Si Madam yung cashier, no? Video lang tayo. Copyright ito, may music eh.
Ayun ang sitwasyon dito. Actually maganda na yung pisto niya kasi maliwalas sa buhangin, yung graba yung ano. Ayun ang sitwasyon guys, dami tao kumakain. Naputol tayo guys sa maliwalas, maliwalas. Ayan. Maraming tao kumakain. Malapista guys. Ayun oh. Gusto ko sanang kumain kaso ang hirap pumila, ang haba. Saka na lang kasi mahirap naman na araw-arawin natin sa ngayon kasi noong Friday din kasi guys dito na ako kumain din. Actually nagpa-picture na ako kay Hiwagang Diwata. Ayan. Pabalik tayo guys. Ako video. Ito yung mga soft drinks niya guys oh. Ayan. Ang dami. Ayan oh. Oh. Yan, nakita nyo guys. Shout out kay Madam Diwata. Nag-aabang dito sa labas guys. Dito tayo daan sa ano. Oh. Makita yung kabuuan ng pila. Yon. Grabe guys. <clears throat> Sa lahat ng pares sa dito sa buong Maynila, kay Diwata ako believe kahit ganito lang yung pares with overload niya. Napakarami tao guys, sobra. Mapapansin nyo. Ayan. Grabe. Daig niya pa yata si ano, si Olivares ng Batangas. Ayun. Pero ito kasi marami na siyang menu ngayon. Mayroon siyang chicken with overload din. <clears throat> Maganda sana kung may ano, mayroon tayong drone, oh, kaso wala eh. Ayun lang. Oh. Pila sila guys, oh, pila. Oh. Ba? Yan. Uy.
Bigyan mo to, bebe.
Ano din yan,
Bigyan mo to. Chicken.
malaki. Marami na kumakain guys. Pila muna tayo.
Sir, 120 lang.
Te, isang fried chicken, magkano lang?
120.
Bali, 320.
Isang chicken nga dito kay Sir, bayad na, bebe.
Paolo!
Te, pa-chop te ah.
Pa-chop daw. Ako, hindi lang kakasya dyan. Bale, dalawa nito, be. Be, dalawa nito.
Oh my God,
Te, okay na po.
Chicken na lang.
Ah, thank you po.
Opo.
Pa-chop na lang te, kahit dalawang ano na lang. Pa-chop yung chicken.
Oh, ano, sinachop-chop. Oh, mainit. <laughs>
May ano kayo te?
Ah, apaw na apaw.
Uy!
Pares with buto-buto?
Wala pa po.
Ay, wala pa.
Sino po pa?
Chicken po sa akin, te.
Take out, isang chicken tsaka isang
Chicken.
Take out.
Yung chicken natin, ito walang rice.
Chicken po te.
100 na take out natin yung chicken.
Ah, yung ganyan.
Ah, 60 lang, walang rice. Bebe, take out din si sir. May anak, ibalot mo na lang. May anak si sir, oh. Kanina pa yan.
Saan ba?
Ayan. Ibalot mo na lang katulad nito, oh.
Yan ba? Yan ba?
Chicken sa akin te ah. Chicken, chicken.
Sir, oh. Opo.
Pares overload.
Halika sir, pasok ka dito.
Ano nga, utang ina mo. Oh, wait lang, wait lang.
Ikaw, chicken ka.
Chicken po. Kain, kain.
Isang chicken pa kain.
Villaluna.
Sir, oh.
Diwata, ala.
Pasensya ka na, sir, ha. 160, 40 pa.
Chicken.
Ano ba sa'yo? Fried chicken? Pares.
Oh, 40 sukli mo, sir. Chicken.
Opo.
Ilan?
Isa lang.
Talaga to.
Ito, ayan.
Kain po, kain po.
Yan lang, sir.
Opo.
Ikaw, chicken ka. Tikman natin chicken niya.
Chicken, oh.
Hati tayo, chicken ka, pares ako.
Malaki,
Hati na tayo, hati na tayo.
Ayan.
Pwede naman.